Hey Babs! Another mini vlog that nobody asked for. As you can see, dito nga kami nagsimba sa Immaculate Heart kung saan daw ginanap dati yung sa Popoy and Basha. Right after nga namin magsimba sa Immaculate, napag-decidean namin na umakyat ng Marilaque. Itong part nga na to is nasa Marilaque na kami, pero syempre since nag-reverse ka kami ng Marilaque, dito kami nanggaling sa mismong parang upper part na ng Marilaque. Basically kasi dun kami nanggaling sa Sampaloc Road, which is yung sa may bandang Epic Park na restaurant. Sa part nga na to, para na rin siya yung sa Tagaytay na sobrang lamig tapos ma-fog. Pero napag-decide namin na kumain na niyan sa Cafe Katerina kasi yun na yung pinakamalapit na alam namin. Pero dyan, yung food trip namin naging bad trip kasi more than 45 minutes kami nagantay sa iisang carbonarang in-order namin. Tapos nag-CR lang ako tsaka kinuha ng jowa ko yung order namin. Pagbalik namin wala na yung drinks na sinave-save namin na more than kalahati pa. Kasi nga yun lang sana yung panulak namin. Buti na lang ito merong live band kaya na video-video ko pa. Tas ang ganda ng boses ni Sir. O, di ba ang ganda ng boses ni Sir. So, yun nga, fast forward, nakarating na rin kami dito sa bahay namin. And itong si Eman, tinulungan nga tong kapatid ko na iakyat yung binigay ng kapitbahay namin na drawer kasi naglipat sila. So, iniwan na nila yan tapos binigay na nila sa amin. Ganon. Yung dinner nga pala namin that time is yung siomai na lang na binili namin dun sa isang area dito sa amin. And yun kasi masarap kasi dahil homemade siya. Talagang nag-request na ako na yun na lang yung kainin namin, siomai na lang kasi hindi talaga ako nabusog dun sa kinain namin carbonara. Kasi nga isa lang, tas sabi nila good for sharing naman. Kaya naniwala din kami. Tapos hindi nga kami nabusog dun sa drinks namin, te. Kasi nga naman niligpit agad ng waiter. Hindi pa niya nahalatang lagpas kalahati pa yung mga yon. Nakakaloka. Anyway, yan nga si Emma nanonood na lang ng vlog ni Meme Vice na Bexplorer. After nyan, umuwi na rin siya sa kanila. So kung nakaabot ka dito, salamat sa panonood. Bye-bye!